Ano sa inyo na jacket? Gag. Hindi po jacket ni Jaren yung suot ko, guys, ha. Jacket ko po yun. Kakabili lang. Grabe kayo. Lahat na lang. Jacket ko po yun, ha. Pati Jaren yung suot ko, guys, ha. Guys, ang dami nag-ano sa inyo na jacket. Gag. Hindi po jacket ni Jaren yung suot ko, guys, ha. Jacket ko po yun. Kakabili lang. Grabe kayo. Lahat na lang. Jacket ko po yun, ha. Kakabili ko lang po nun. Baka sinasabi niyo. Jacket ko po yun. Huwag po kayo mag-ano. Mag-issue-issue. It's my jacket. And kakabili ko lang po nun. Ang dami kasing misinperf. Ay, miss ano daw? Ganito lang ako mag-ano. Mag-makeup. Papakita ko sa inyo. Hindi ako marunong magkilay. Kaya ang ginagawa ko lang dyan, binabrush ko lang siya. Kasi nga, I don't know how to do my kilay. <laughs> Toothbrush muna, akla. Ate? Mamadali ka, ate. Wait lang naman.